Alam niyo guys, bumili kami ng langka. Tapos, sabi niya, kainin daw niya yung ano, haluan ko daw ng munggo yung iba. <laughs> Hinati namin. Oy, halika dito ka, punta tayo doon, bili tayo ng munggo. Pamangkin ko guys. O, diba? May langka. <laughs>
Hindi siguro yan. Haluan mo munggo pa niyo.
Haluan natin ng munggo. At saka ano, tsaka dilis, no?
Oo, kasi hindi matamis eh.
Sabihin mo masarap. <laughs> Agoy. Tapos, <laughs> pinagdadampot namin yung buto ng langka kasi <laughs> isama namin sa paglaga.
Ang tamis.
Haluan namin ng munggo guys. At saka dilis. Sarap.
Sobrang sarap.
<laughs>
Mas masarap to pag may munggo.
Kaya nga. <laughs> Let's go. Ay, super hot. <laughs> Pinapawisan ako ah.
Grabe, hindi makapagantay sa bahay.
Hindi ka mapagantay. Kainin mo na yung mga subok-subok niya. At saka yung ibang mga ano niya, haluan ko ng munggo. Bilisan mo. <laughs> Yung <laughs> andito yung sa akin. Yung binili ko na dito sa bag ko.
Yung kinakain ka ng langka tapos hindi ka bilisan ko na.
Yan. <laughs> Pinakakain ka ng langka tapos pabibilisan mo. Ay, doon tayo bili ka. Mosmore doon. Halika. Ay, ito. Te, kay Chen Yat Pao. Alokman. O, $6 ang munggo, guys. Mayat pao, te. Ah, okay. Okay. <laughs> Nila natin yung munggo yung kinakain niyang langka. <laughs> Tapos ano, ilalagay ko sa ref, no? Sa freezer.
Wala nang luto ah. Domingo ako next week.
Ano, next week pa talaga lutuin yung langka, ganon?
Lutuin mo tapos i-freezer mo.
Ay. <laughs> Natulog-tulog ka katao, kaongkat langka. <laughs>
Ay, Monday na lang gali ako mo ano, mastat.
Mahal tong langka, guys. Alam niyo magkano yan? $20.
Te, oh, ante.
Ganyan. Hinati lang namin kasi dalhin ko yung kalahati. Ano?
Sa Monday lang ako mastat.
Ubusin mo na yung kulamog. Tapos hingi ka pa ng munggo ko. <laughs> Nag-iisip na siya kung kailan siya lalabas kasi statutory holiday dito sa Hong Kong. <laughs> Antay niya pa talaga na lutuin yung munggo at saka langka. Eh, samantalang halos ubusin niya na yung lahat ng ano. Ano na lang matitira, balat na lang yung lutuin ko, ganon.
Oh. Oh, lutuin mo na to.
<laughs> Patingin, ano yan? Meron pa?
Oo.
Kainin mo. Oo.
Pwede man tao. Di ko ng panit, di ba?
Oo.
Tapos i-slice-slice mo.
<laughs> Sabihin ko, ma'am, yung balat doon na pinulot ko sa basurahan, <laughs> lutuin ko. <laughs> Sabihin ni ma'am, bakit amoy langka ka? <laughs>
又得，你低衣櫃又得，你縫門吸濕又得，你縫啱味又 得㗎，低廁所咯，辟味咯，除臭
Dito namin binili yung langka, guys. Pero yung pangit na yung nilagay nila. Maganda yung nabili namin.
Karon lutuon?
咯，廁所有啱味臭味
Ha?
Karon lutuon?
㗎，辟味咯，除臭又得㗎，有蚊蟲嘅又得㗎，低衣櫃嘅係貴嘅吸濕，你縫門菌又得，你縫啱味㗎呢個好咯，你掛喺個。
Kailan? Karon! Tigandaan talaga ikaw. Butang ko lang sa, ano, sa...
Sa Lunes ako mano. Kantuan ko to.
Butang ko sa freezer.
Pwede to kantuan ko pick up si Dalom.
Hindi, di ba mag-market man ako? Hindi ako mag-market ay. Nano, Lunes? Statutory?
Akon sta, hindi sa pizza uno ilipat ko gani.
Sana yung statutory, guy?
Pizza uno ilipat ko akon nga stat kasi sa
Anong adlaw on?
Martes.
Ah, Martes? Martes, tagli ang uno?
Ma-market ka sa Lunes? I-chat Tagaling ikaw.
Lunes. Siyempre, gala market sa Lunes.
Ma-market ka? Pero ba si Aga?
Oo. Hindi ah. Hapon ako market.
Oy, sunod yan no. O, sa Lunes, kasi magwa ko Lunes kasi hindi, kasi ilipat ko akong stat. Ginadal, napaduty ako ni ma'am sa stat mo.
Ah.
Hello pa.
Malagkit yung kamay mo?
Mga ball ko sa trapo, hindi ka na maadto.
Ha?
Hindi ka maadto, hindi ka mo uli.
Uwi na ako. Ali, punta ka doon, oh. Pasok ka sa mall.
Iwan ko to sa mo.
Isa nga magtambay.
Ano oras na? Ah, sige, mas.
Nag-market lang ako, guys, yung pamangkin ko day off niya. Sabado yung day off niya eh. Ako naman nag-market lang. Saan ka ga? Dito ka lang?
O, mabakal pa ko't ano?
Dito ka lang ga?
Oo, diri lang ko. Mauna ka lang.
Oo, bye-bye.
Oo, kay masa, diri ko ta ako magiw.
Mauli na tayo, May.
Sa 360 sa podium, mastay.
Ah, oh, sige doon.
Bye-bye.
Babush.
Ma-text ako ha, basi sa Monday ko ilipat sa.
Oh, boss mo doon mo, limbok.
Why pa? Mata-mata ko, gamay na lang.
Ginayag mo, ah.
Why? Ay, gasunod ko.
Magrot.
Ay, ko kaya bayad. Hindi.
May binga?
Oy, sa ara ko sa imo ang binga, siyempre nakaidalom sa imo, ibabaw man lang kay ako nakawa.
Pinabuang di mo. Tiyo Tagaliguro ay binga tanan ka nakon.
Oo, siyempre ibabaw ta tong akon, paano magbinga to?
Oo. Ginayag ko durong binga. Pero manami. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Ha? Oo. Oo. <laughs> My God. <laughs>
Mapungko na
Oh, dyan ka lang. <laughs> Uwi na ako, guys. Yung pamangkin ko, yung binili ko lang, ano lang, pork lang at saka mushroom. Pero mas marami yung nabili ko para sa pagkain ko. Mayroon kami mga bread. Bumili kami ng langka. Bumili din kami ng grapes. At saka, ano pa ba? Yun lang. Bumili kami ng milk. <laughs> Tapos may pa-free kami na ano, yogurt. Diyan, nag-scan lang kami dyan, oh. May free na yogurt. Mag-like ka lang ng product nila, ng kanilang page sa Facebook, at saka bibigyan ka nila ng yogurt. Oh, diba? Ganon dito. <laughs> Masipag ka lang mag-like sa page. May mga palibre sila mga drinks, yogurt, milk. Yan, minsan ano, sunscreen, sunblock. Yan. Thank you so much for watching, guys. Babush! Dadaan tayo dito sa MTR station. Crowded. Maraming tao pag Sabado. Kasi yung iba day off, walang pasok. Thank you and bye!